Magandang gabi po. Itama niyo po ako. Nagmamaranao po kayo? Kung oo, maaari po bang manghingi ng pabor? Isa po akong guro sa Filipino. Balak ko po sanang magturo ng Maranao greetings sa aking mga estudyante tulad ng magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi bilang parte ng aming asignaturang Kultura at Wika ng Pilipinas. Kung maaari lamang po sanang magpaturo ng mga salin nito sa Maranao. Maraming salamat po. Magandang hapon, mga pards. So ayan po, sagutin po natin yung request ni Sir, no? Siguro nakita ni Sir yung isa sa ating mga content na ako ay nagta-translate ng Maranao. So kaya naisipan ni Sir na mag-chat sa akin. So nanghingi siya ng tulong, gusto niyang ipasalin sa wikang Maranao ang gaya ng magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. Dahil daw gagamitin niya, no? Gusto niyang ituro sa kanyang mga estudyante. So si Sir pala ay isang uh, guro sa Filipino. So sige sir, so ita-translate ko po. Ang magandang umaga, magandang umaga, ang salita sa Maranao ay mapiya a kapipita. Mapiya a kapipita. Magandang hapon naman, mapiya mauto alongan. Mapiya mauto alongan. At sa magandang gabi, mapiya a gagawii. Mapiya a gagawii. So ayun, yun lang po, sir. Sana po nakatulong. Nais ko po nang sabihin na ang greetings, mga greetings na gaya ng magandang umaga, magandang gabi at magandang hapon ay hindi po namin ginagamit sa aming uh, pananalita. Kapag uh, mayroon po kaming nakakasalubong or pumupunta kami sa mga ibang bahay, papasok sa ibang bahay, ang greetings na ginagamit po namin ay Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yun po yung greetings na ginagamit namin. Hindi na po namin sinasabing mapiya kapipita, mapiya gagawii, mapiya mauto alongan. Assalamualaikum po ang greetings namin. Yun lang po. Bye-bye!